Makulimlim na hapon, mga ka-farmers. O mag-aalas 12 yan na ata, mga ka-farmers. Tamang-tama, makulimlim yung ating panahon at nagpapaabono ako, mga ka-farmers. Pinapaabono ko itong aking mais na pula, mga ka-farmers. Ito sila, oh. Malakas din lumaki, mga ka-farmers. Yan, oh. Bagong abono sila, mga ka-farmers. Yan, pinapaabono ko. Katatapos pa lang ng mga nag-abono ko. At sabay yung bungkal, mga ka-farmers, yan. Nakasabay yung nagbubungkal sa mga nag-aabono, mga farmers. Ayan yung nagbubungkal ko. Yung pamangkin at pinsan ko, mga farmers. Itong pagbubungkal ito ay misanan na lang, mga farmers. Kagad naka-finishing sila, nakatawag sa amin dito, nakasara na, mga farmers, kasi maganda yung nabili kong pambungkal na mano-manong kalabaw. Double blade siya, mga farmers. <clears throat> Ngayon naman, mga farmers, yung <clears throat> nag-aabono ko, pinapaabono ko itong medyo maliliit sa mga mais na Japanese yellow corn ko, mga farmers. Kahapon, pinalagyan ko silang buhangin. Ngayon, yung maliliit, pinapaabono ko para magpantay-pantay sila. Yan, mga farmers, tamang-tama, umaambon yung kanilang lupa, basa. Farmers. Ito na yung mga mais na pula, mga farmers. So, ito na yung mga nag-aabono ko, mga farmers. Natapos na nila yun doon. Paul, mayari na ulit ka rin. E, kasay tang abono ka rin. Karin. Okay, nene, magisan mo ito ngayon, pauli mo na ulit ang mga lati karin. Karin, keta lele kubo. Na? Meyari nita keta lele kubo? Yan eh, gisangan yu na yan, bata eh, yun na yuli. Wa. Kaya hanggang mga lati nga rin, no, pamuntalan yu la. Keng dibutad karin mu pabili, keng ablang mayan, no. Ang pakaparakal. Hindi niya, medyo malati la rin, oh. Kalublob. Atang pante-pante la. Yan na yung mga Japanese na yellow corn ko, mga farmers. O, lumalabas na yung sampagan nila. Yan, may sampagan na. Ano. Katapos siguro ng New Year, mga 5 o 6, baka yung bunga nila lalabas na kasi, oh, malapit na rin lumabas yung mga bunga ng iba.
Yun lang mga farmers, maraming maraming salamat at pagpalain tayo ng Poong Maykapal. Ang inyong ka-farmers na nagsasabing, I'm proud magsasaka.